Pinapayagan na rin ang mga single mother na irehistro ang kanilang anak gamit ang kanilang apelyido, para mabawasan ang diskriminasyon sa mga walang asawa. Ang pagbaba ng birth rate sa South Korea ay nagresulta naman sa mataas na bilang ng matatandang residente nito. Ang mga Koreano, na may edad animnapu't lima pataas ay umabot sa fifteen point seven percent ng kabuoang populasyon, na fifty-one point eight milyon noong nakalipas na taon. Kaya pagdating ng twenty twenty-five, ang bansa ay inaasahan na ring magiging super-age society. Ang patuloy na pagliit ng populasyon ay lumilikha ng krisis sa paggawa, na naglilimita din sa pag-unlad ng ekonomiya. Sa kabuuan, ang pag-aasawa at pagkakaroon ng anak ay hindi lamang pagsunod sa tradisyon, kundi pagpapanatili din ng susunod na henerasyon.